Hello guys! Welcome back to my channel and this is WanderLust. Kumusta naman ang bawat isa dyan? I hope na ang lahat ay nasa mabuting kalagayan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do consider to hit subscribe. Isama nyo na rin ang bell button para you are keep updated and notified sa next nating mga videos. At for today's topic, it's about pagsiselos or jealousy or yung sinasabi na laging may tamang hinala or lagi kang nagdududa. Actually guys, ang pagsiselos ay kahit sino ay nakakaramdam nito as long as nakokontrol natin at within the limit na yung hindi siya sobra-sobra kasi alam naman natin na lahat ng sobra ay talagang nakakasama sa atin. At nakakaramdam tayo ng negative na emotion na ito, yung pagsiselos nga, dahil nga sa rason na tayo ay natatakot na baka yung partner natin ay mawala sa atin or natatakot tayo na hindi tayo enough para sa kanila, kaya tayo nagsiselos. At tandaan natin na yung pagsiselos hindi lamang ito limitado sa mga jowa natin or sa mga partner natin. Pwede din natin itong maramdaman kahit sa ating mga trabaho or sa ating mga kapatid. So paano ba natin ito ma-handle na kasi nga pag sobra-sobra talaga ay toxic na ito lalo pa sa isang relasyon. So paano natin makontrol kung ikaw ay talagang napakasilosa mo or napakasiloso mo? So paano mo ito makontrol? Number one, take note of this. Nagsiselos ka dahil merong sitwasyon na nag-trigger. Halimbawa, yung partner mo ay nakita mong nakipag-usap sa iba or nakipaglandian sa iba or nakipagharutan sa iba or kahit na nakipagbati lang sa iba. So, nagsiselos ka. So, ngayon, para sa'yo, kasalanan ng partner mo. But try to determine the situation. Para sa'yo, kasalanan ng partner mo, kaya ka nagselos. But try to determine the situation. Ano nga ba yung dahilan bakit ka nagselos? Tanungin mo ang iyong sarili, bakit ka nga ba nagsiselos sa kanya? Although na nakipag-usap lamang siya or nakipagngitian lang sa kasalubong niya na babae, pero matindi yung naging balik sa'yo at yung naging reaction mo. So, ibig sabihin, it's not about your partner, but it's all about you. The triggers, kung ano yung nag-trigger ng emotion na yon, ng selos na yon. So, you have to examine yourself, you have to determine, you have to identify kung ano nga ba yung naging dahilan ng pagsiselos mo. Baka merong mga previous cases na, shall I say na, baka naranasan mo na sa previous relationship mo, Na yung parang may ganong klaseng scenario na mayroong mga betrayal na nangyari, yung mga ganon. Kaya kailangan mong i-deal yun personally. So, ibig sabihin, pag nagselos ka, sobra-sobrang pagsiselos mo sa iyong partner, it's not about your partner, but it's all about you. So, you have to deal it personally kung anong meron ka. Yan ang number one. Number two is, syempre, di ba kung minsan tinatanong tayo ng ating partner, "Uy, nagsiselos ka ano?" Sagot natin, defensive tayo, "Uy, hindi ah, bakit ako magsiselos?" But we need to admit na tayo ay nagsiselos. 'Di ba? It takes a lot of courage para i-admit na nagsiselos ka nga. Kasi kung minsan parang nakakaano na, tinatanong ka na, nagsiselos ka ba? "Uy, hindi ah, bakit ako magsiselos sa kanya? Siya lang." May mga paganyan ka pang mga sagot, 'di ba? Pero actually, we need to admit na tayo ay nagsiselos para at least malaman din ng ating partner, malaman ng ating jowa kung ano ba yung nangyayari sa ating kaloob-looban. Hindi yung basta ka na lang na ang ganda-ganda ng usapan and then suddenly bigla kang mag-iiba. Tas bigla kang magagalit or bigla kang magtatapon ng mga hindi magandang salita. So, ang labas niyan ay mag-aaway kayo. At least, alam niya kung ano yung nangyayari sa loob mo, ano yung pinagseselosan mo, ano yung pinanggagalingan ng galit mo. Nang sa ganun ay makapag-set kayo ng, syempre meron kayong mga ground rules para kayo ay magmi-met na magkaintindihan kayo na maging smooth ang relasyon. Ganon. Para at least malaman din niya at magiging aware din siya sa kanyang mga action or sa kanyang mga ginagawa na the next time, ay ito pala yung pinagseselosan niya, o ito pala medyo bawas-bawasan ko yung ganito. Yung mga ganon na mga bagay. So sometimes, hindi lang sometimes, kundi we need to admit na tayo ay nagsiselos. Hindi naman kabawasan yun, di ba? At least alam niya na nagsiselos ka at ano yung naging dahilan ng mga galit-galitan mo, ng mga nag-overthink ka na dyan, kung ano-ano na yung mga iniisip mo na siya hindi niya alam kung ano yun. Okay. And then number 3 is, kailangan i-rebuild yung trust or kailangan andyan yung trust. Kasi nga sabi, ang medyo hindi naman talaga nawawala yung selos sa isang relasyon. Okay? Pag medyo sobra-sobra na pagsiselos, minsan isa yan sa sign na wala kang tiwala sa iyong partner or wala kang tiwala sa iyong jowa. So, kung medyo namantsahan yun, kailangan yung i-rebuild, kailangan mong i-rebuild yung tiwala mo sa kanya, at kailangan mo siyang Kung ano man yung mga dapat nyong pag-usapan, pag-usapan nyo para as much as possible, as early as possible, maayos yung mga bagay-bagay. Kasi nga, kung minsan, di ba, yung sobra-sobrang pagsiselos, nagkakaroon na yung partner natin ng tinatawag na claustrophobic. Ibig sabihin nun na parang nasasakal na siya, na parang pakiramdam niya ay hinahawakan mo na siya sa liig. So, ang sobra-sobrang pagsiselos, it is a sign na walang tiwala, wala kang tiwala sa iyong partner. So, kailangan mong i-rebuild yun, kailangan mong ibigay yung tiwala mo sa iyong partner or sa iyong jowa or sa iyong karelasyon. Ayun. And then, the last one is, kailangan mong mag-focus sa iyong sarili. Don't waste your energy. Don't waste your time na sa kanya ka lang nakafocus. Binabantayan mo siya lagi kung saan siya pumunta, kung ano yung kanyang mga activities, kung sino yung kanyang mga kausap, na nakalimutan mo na ang iyong sarili. So you have to refocus. You have to rechannel your energy. Imbis na nakafocus ka sa kanya, i-focus mo yun sa iyong sarili. Gawin mo yung mga bagay na kung ano pa yung makapagbigay sa'yo ng mga positive na result sa iyong sarili. Halimbawa, mag-exercise ka or you can go hiking or whatever na mapaglibangan mo. Hindi yung lagi ka na lang nakafocus sa kanya, na kung lahat-lahat na lang, kung saan siya pumupunta, andun ka din para kang CCTV. So, nagkakaroon ka lang ng anxiety. And the last one, sabi ko last one, ito pala yung last one. It is very tempting na lalo pa sa mga asawa, ano, na i-raid natin pag medyo sobra kang selos, sobra kang naghihinala, lagi kang may tamang hinala. Nire-raid natin yung mga private na property ng ating mga partner, ng ating mga jowa or ng ating mga asawa. Halimbawa, yung kanilang mga bulsa, yung kanilang mga phone, naghahanap ka ngayon ng ebidensya. O diba, it is very tempting talaga kasi ano yung gusto mong patunayan? Gusto mong patunayan yung hinala mo na magkakaroon ka ng ebidensya. So, what for? Diba? Kaya ganyan tayo lagi eh, yung maghanap ka ng ebidensya, kakalkalin mo yung phone niya, pag naligo siya, titingnan mo yung kanyang bulsa. So, stop doing it kasi nga magkakaroon ka lang ng anxiety. Kung talagang naghinala ka, tanungin mo siya personally kung totoo nga ba yung hinala mo. Kung ayaw niyang aminin, edi sa kanya na yon. Kaysa naman na maghahanap ka ng ebidensya, tas pag meron kang makita, palihim kang nasasaktan, palihim kang nag-alburuto dyan, palihim kang nagagalit.
O, diba? So, stop doing yung mga raiding ng mga personal belongings or pagre-raid ng mga personal na gamit ng mga partner natin. Ayun. So, kasi nga, sa previous ko nga na topic, 'di ba? If yung tao ay gustong magstay sa'yo, magstay yan. Pero kahit anong pilit mo na magstay yan sa'yo, kung talagang ayaw niya, iiwan at iiwan ka pa rin niya. At kung talagang gusto ng tao na magiging tapat sa'yo, magiging tapat yan sa'yo kahit hindi mo yan bantayan. Pero kahit anong bantay mo, kung gusto niyang mag-cheat, mag-cheat yan, maraming paraan. So ayun lamang guys, I hope na meron kayong natutunan. Tandaan natin lagi na hindi bawal or hindi mali ang pagsiselos as long as hindi ito sobra-sobra. At huwag nating hayaan na yung selos ang sisira sa ating mga relasyon, sa mga pinaghirapan natin na ilang taon nating binuo ng mga relasyon, sa isang iglap lang, masisira lang ng selos, ng tamang duda or tamang paghihinala. So we need to control everything para mas smooth ang ating relasyon, ang pagsasama nyo na dalawa na hindi puro lagi away. Bigyan nyo ng time, bigyan nyo ng panahon, bigyan nyo ng chance yung sarili nyo na lumigaya, hindi na yung puro na lang away, o diba, nakaka-drain. Nagkakaroon ka ng stress or nakaka-stress, nagkakaroon ka ng anxiety. So, sabi nga, maiksi lang ang buhay. So, spend it with the people whom you love, o diba, and enjoy it with them. So, maraming salamat sa inyong lahat. I hope na meron kayong natutunan and see you on the next one. Thank you so much and God bless. Have a nice day. Bye!